Pasok ka. Pumunta daw kayo dito kagabi.
Opo. Ay,
Saan ka pupunta? Pasok ka? Hindi ka papasok?
di pa ako papasok kahapon.
Bakit? Ba't di ka pumasok kahapon? Ngayon, papasok ka.
Wala pa yata pasok ngayon.
Ba't ata? Hindi mo alam kung meron o wala.
Lowbat pa kasi cellphone ko eh.
Ha?
Lowbat pa yung cellphone ko.
Ba't inaasikaso mo yung mga ganun? O, kamusta na yung nangyari dun sa ano? Pinagtinda mo? Hindi ka bumalik dito. Ano nangyari dun? Wala.
Ano po? Nagastos po namin yung ano.
Hindi, wala namang problema yun. Sabi ko, basta bumalik ka dapat.
Ayaw ko pa pala sila.
Ayaw ka pabalikin ni mama mo. Bakit?
Hindi ko po alam.
Pero nabenta mo. Nabenta nyo.
Yung iba po hindi.
Ilan yung nabenta mo?
Mga ano lang po yata yun, apat.
Yung ano ginawa nyo doon sa natira?
Niluto po.
Lahat yun? Ang dami.
Yung
Nasira. Nasira yung iba.
opo, yung zero po yung iba eh.
Ba't hindi mo nabenta? Paano hindi nabenta? Eh, mura-mura lang nun. Sino ba kasama mo nagbenta?
Ano, sasamahan po ako ng mama.
Oh, akala ko ba si mama mo marunong?
Oo nga po.
Oh, anong nangyari?
May ginawa po.
Ha?
May ginawa.
Anong may ginawa?
May ginagawa po si mama noon. Sabi niya, antayin ko daw po siya.
Ano pa yung ginawa niya? Ano yung ginawa niya?
Naglaba po.
Oh, inuna pa yung paglalaba kaysa dun sa paghahanap buhay ng pangkain.
Oo nga po eh. Yan nga po yung sinabi ko sa kanya.
Oh. Ba't hindi na lang ikaw yung naglako, nagtinda?
Ano, pumunta po ako sa may palengke.
Oh.
Kasi may sinabi po ng ano namin, ng kapitbahay po namin. Pwede daw po doon ibagsak.
Mm.
Pumunta po ako doon. May mga tinda pa pong mga ano eh.
Mga gulay.
Opo. Yung ganun na ano, yung
Hindi, dapat nilako mo sa mga kapitbahay niyo doon, sa mga ano.
may bumili naman.
Tabi-tabi, gulay, gulay, ganun. Galing daw kayo dito kahapon. Bakit kasama pa si Nanay Gina ulit?
Gusto niya pa sumama.
Bakit daw?
Baka ako na daw sabihin mo sa akin.
Dati ko, kaya mo rin dapat yun eh. Dapat inikot mo na. Anong nangyari dun sa pinagbentahan? Magkano yung nabenta nyo?
Mga 60 lang ba? 60.
Anong nangyari? Nagastos?
Oh.
Ba't di ka bumalik nun yung kinahapunan?
Ayaw nga po ako pabalikin.
Bakit? Ano daw? Bakit?
Hindi ko alam.
Ayaw ka niya pabalikin dito? Hindi ka pumasok kahapon, bakit? Siya na naman, di ka niya pinapasok.
Parang gano'n.
O, dapat pumasok ka pa rin. Pag-aaral mo yun eh. Sino ba na susunod? Dapat ikaw na. Pag-aaral mo yun eh. Hirap. Nakakawala ng gana yung ganyan, Kuya John. Okay na tayo nung nakaraan, di ba? Okay na tayo nung nakaraan. Alam mo naman yung ano ni mama mo, alam mo naman yung isip niya, bakit nagpapadala ka pa rin? Eh, pag-aaral mo yung ano, yung nakasalalay dyan. Kung gusto mo talaga, wala siyang magagawa. Pag-aaral naman yan eh. Tapos yung mga ganong bagay, hindi yung, tignan mo, anong mangyayari sa inyo, nagastos mo yung pinagbentahan. Wala namang problema sa akin yun. Basta pumunta ka dito, bumalik ka dapat. Para alam ko yung gagawin ko sa susunod. Oh. Pero kung sakaling napaubos mo, kung gusto mo ulit, di, bibigyan ulit kita. Kung hindi man, o di alam ko yung gagawin ko. Hindi ako kukuha ulit.
Nagalit po kasi si mama, eh, nung hindi ko siya nabigyan ng pera.
Paano nagagalit?
Hindi ano gusto niya rin daw po magkaroon ng ano, paninda. Sabi ko, eh, paano tayo makaka-ano niyan, paano mauulit, hindi natin naubos.
Oh, yun nga lang, hindi niya naubos eh.
Hindi natin naubos.
Panisalita, hanggang salita lang naman si mama mo eh. Hindi mo naiintindihan yun, hanggang ano lang siya. Wala siya sa gawa. Di ba?
Ang lagi lang po niya sinasabi, marami daw siyang ginagawa dun. Sabi niya po, bigyan daw po siya ng puhunan.
O yun na nga eh. Sinubok na nga siya sa ano eh. Ilang beses na siyang binigyan ng puhunan. O di ba may nangyari ba? Wala naman. Sa paminta, di ba? Binigyan din siya. Siya rin nagsabi nun, oo, wala din.
Hindi nagwo-work.
Hindi nag-work. Pera lang din kasi. Pag may pera siya, gagastos niya.
Nagastos po.
Di ba?
Pagkain napupunta.
Yung sinasabi ko sa'yo, wag, hindi ka laging nakikinig sa kanya kasi alam mo naman na hindi makakatulong sa'yo. Katulad niyan, binawalan ka, ikaw ayaw mo na rin. O, di, ano nangyari sa inyo? Wala. Sayang yung gulay, nasira lang. Dapat binalik mo na lang sa akin. Marami pa akong pwedeng pagbigyan, di ba? O kaya pinamigay mo na lang para hindi nasira. Di ba? Ganun. Kaysa naman nasira yung gulay, sayang. Ang dami-daming ano, tao na nagugutom dito sa atin. Tapos siya tutulungan, tapos hayaan niya lang masira. Di ba? Kasi nag-usap na rin tayo ng nakaraan. Di ba? Oo, mama mo yun, pero alam mo naman yung makakabuti sa'yo, eh, maaaring baka tinatamad ka lang din, o siya. Alam mo naman yung tama't mali. O, anong gagawin natin? Anong ano ngayon? Anong pakay mo ngayon? Ba't bumalik ka?
Para sabihin yun.
Oh.
Oh. Eh, paano yun? Nagastos nyo? Wala din natira. Anong binili nyo?
Ulam po.
Ulam ulit. May bigas pa kayo?
Konti na lang po.
O, konti na lang. Eh, paano yan? Papasok ka mamaya? Hindi rin.
Che-check ko pa sa GC.
O, check mo sa GC. Dapat, meron kasi Huwebes, Biyernes, Sabado, di ba? Ay, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Oh. So, hindi. Kasi kala ko nagkakaintindihan na tayo kahapon eh. Nung nakaraan eh. Okay ka na eh. Eh, pagbalik mo kay mama mo, takot ka ba kay mama mo? Takot ka? Pero pagdating sa ikabubuti mo, dapat alam mo na yun. Pag-aaral, yung ano, dapat di ka pumayag kung nagastusin natin ito, ma, wag mo na. Paalam ko muna kay Kuya Buddy. Pupunta muna ako saglit.
Ayun nga po sinabi ko eh.
Oh.
Sabi niya, ang tigas pa ng ulo. Sabi niya, hindi naman nagbigay ng pera yan eh.
Ano?
Hindi daw nagbigay ng pera.
Ako, hindi daw nagbigay ng pera. Siyempre, kaya paninda yung binigay ko eh. Gusto niyo kasi pera palagi.
Oo nga.
Hmm. Pumunta daw siya kagabi, siya daw magpapaliwanag. Sabi daw niya kay Mrs. O bakit anong papaliwanag niya? Hindi naman siya yung kausap ko.
Hmm.
Diba? Sabihin mo kay Nanay Gina, yari ka kay Kuya Buddy ma. O ganunin mo, takutin mo.
Magagalit yun.
Eh, takot ka nga.
Sabihin na no. Ba't naman siya magagalit?
Eh di, ginastos mo yung puhunan namin sa gulay, kamo.
Oh.
O. Hindi mo, wala kang ibinalik, kamo. O, ganunin mo lang, takutin mo lang. Ginastos mo, okay lang naman daw sa kanya, pero bakit di natin ipinaalam doon agad? Tapos nasira pa yung gulay na iba. Diba?
Hmm.
Alam ko babalik dito yon, magsasabi na naman ng kung ano-ano yon, magdadahilan na naman yon. Ganun naman si mama mo eh. Kaya yun, sa mga ganun Kuya Jan, hindi yun normal. Hindi yun normal na pag-iisip ng tao. Kasi kung normal talaga, dapat iba yung porsigido. Hindi yung ganun. Iba kasi yung mindset ng mama mo. Hindi siya normal na kagayang katulad ng ibang pag-iisip ng nanay. Yun yung dapat na maintindihan mo. Hindi siya yung normal na parang ibang nanay na dapat iniisip yung ikabubuti ng anak. Sa kanya, laging gusto niya, nandiyan ka lang lagi, nakikita niya. Nakadikit, nakatabi. Hindi yun dapat. Huwag ka lang mag-aral kasi ayaw mawalay sa'yo. Hindi yun dapat ganun. Yun dapat maisip mo. Ang laki-laki mo na eh. Tapos ngayon, oh, hindi ka na papasok. I-check mo kung ano, makapasok ka. Kung meron o wala. Pambira.
May sasabihin ka ba?
Hayaan mo lang yan doon.
May sasabihin ka?
Hindi naman naiyak.
Ay.
Wala na?
Binuhat mo na naman.
Sige, ganun na lang. Pag ano, ipaalam mo kay nanay, ano, mga ganong panghanap buhay mo na ganun, wag mo hayaan si nanay yung masusunod sa'yo.
Tawag mo kami, papagalitan ka.
Tignan mo ngayon, nagastos niya.
Ha?
Oh, di ba?
Kagigising lang yan. Dito mo na laruan.
Siya ba nagpilit na gumastos?
Hmm.
Ano sabi sa'yo?
Ayun po.
Anong ayon?
Hindi yan iiyak yan,
Sabi niya, wala nang pambiling ano, pagkain.
Wala nang problemang ibili nyo. Gusto ko lang makita kung may resulta o wala yung ginawa mo. Naintindihan mo ba yung sinasabi ko? Kaya kita pinapabalik doon, gusto kong makita kung ano yung sa araw na yun, kung ano yung nangyari, kung paano nyo ginawa.
Anong araw ba yun?
O, pangalawang araw na ngayon, saka kayo bumalik. O, talagang mauubos nyo yun, magagastos nyo.
Yung ano ba yata yun? Yung pagtapos ko mag-jogging.
Pangalawang araw na nga ngayon, pangalawang araw. Chinachat pa kita, di ka sumasagot.
Saan?
Tinanong kita, anong nangyari sa pagtitinda mo? O, di ka sumagot, sabi mo lang, asan po kayo ngayon? O, di ba? Nababasa mo naman yun, Kuya John eh. Di ba? Dapat dun pa lang, magsasabi ka na sa akin. Para alam ko yung gagawin ko. Kaya ka nga may cellphone eh. Di ba? Eh, bihira. Hirap pag nasisermonan.
Hindi.
Hindi.
May manhid na.
Namamanhid na. Manhid ka na.
Hmm.
So wala nang silbi.
Ah.
Yung wala nang silbi yung mga salita sa'yo.
Hindi po.
Kasi nga, gusto kong matuto ka sa'yo. Kaya kita sinasabihan. Tama ba yung sinasabi ko? Mali?
Tama.
O, tama naman pala eh. Para sa'yo naman yun eh. Binubuksan ko yung isip mo para hindi ka nakadepende sa nanay mo. Na kahit wala si mama mo, pwede kang kumita, pwede kang magtrabaho, pwede kang kumilos. Hindi lagi nakadikit sa nanay mo. Oo. Eh, masasanay ka niyan sa hingi-hingi, masasanay ka sa ganun-ganun. Hanggang walang patutunguhan yung buhay mong ganyan. Hindi, yung pag-aaral mo na nga lang yung isang sinasakripisyo, eh, hindi mo pa tinutuloy. Check mo sa GC ha, at dumaan ka dito pagpapasok ka ha. Para yung allowance mo. Kasi yun yung ano natin, usapan natin na bibigyan lang kita pagpapasok ka, di ba? Tapos yun yung ano, sabihin mo kay nanay. Eh, hindi ko alam kung paano mo sasabihin, pero hayaan mo na, huwag mo nang anuhin. Basta ganun na lang.
Intindihin mo na mali si mama mo, hindi tama yung ganong isip niya. Na paano kayo pagkakatiwalaan, di ba? Kung ganun pa lang, maliit na bagay eh, hindi niyo na magawa. Di ba? Paano ka bibigyan ng malaking puhunan o kaya pagkakatiwalaan ng malaki? Kasi doon pa lang, hindi ka na bumalik. Mama mo, iba kasi yung isip ni mama mo. Yun yung gusto kong intindihin, hindi yung maging katulad ka niya, parang parehas na kayo niyan. Diba? So yun mga buddy, si Kuya dyan. Pasok sa tenga, labas sa kabila na naman, no?
Hmm?
Hindi. Walang nangyari dun sa ano, pagtitinda. Nakatinda daw sila mga buddy kung ilang piraso?
Mga lima.
5, 4. Anong totoo dun? Pero may natira.
Hindi ko alam. Meron.
Ilang piraso?
Apat.
4 yung natira. Ilan ba yung dala mo nun?
Ano ba yung binigay mo sa akin?
Di ba?
11.
Ikaw yung nagtitinda, dapat alam mo yan.
Hindi ko na nabilang.
Hindi mo na bilang, paano ka magnenegosyo kung hindi mo alam bilangin. So ayun, basta ano lang, i-check mo yung GC mo. Basta daan ka dito pag papasok. Kaya pinaalam niya lang mga buddy yun nga, na yung pinagbentahan nung gulay nung nakaraan mga buddy ay nagastos daw nila gawa ng kinuha ni Nanay Gina. Kinuha o binigay mo? Magkaiba kasi yung kinuha sa binigay.
Sabi, binigay ko sa kanya yung ano, yung 30. Sabi ko, panukli.
Oh.
Kinagastos.
Tapos binili naman niya.
Mm.
Sabi niya marunong siya nun. Nagtinda ako nito, alam ko to, di ba? Ang galing-galing pa dito. Natandaan mo ba yon? Oh, panay ganun lang si Nanay Gina. Ang galing.
Ang sabi lang naman po nun, may ginawa daw po siya. Kaya hindi natinda.
May ginawa. Ngayon, wala na siyang magawa, walang makain. Paano yun? Oh. Yun mahirap eh. Pag wala na, saka kikilos. So, bili ka ng almusal. Daan ka dito pag ano, papasok ka. Kung wala kang pasok, i-chat mo ako ha. Sige na, ingat. Sabihin mo si nanay, yari ka kay Kuya Buddy ka mo. Ha?
Salamat po.
Sige.